Salitang napakasakit. Hindi ganon ang Pilipino. Rich or poor, may class naman tayo ng konti. Sinasabi po ng asawa ko, pag naririnig nila ang bagong Pilipinas, ang ibig sabihin nito ay kailangan, hindi kailangan awayin ang mga taga-private sector. Instead, dapat gawin silang mga partners sa mga proyekto ng gobyerno. Sa dami-dami po nating mga problema, we should realize that government can't do it alone. It has to work hand in hand with the private sector. Ako po, galing po ako sa private sector. And in one thousand six hundred six days, babalik na naman ako sa private sector. Wala na pong terno, makeup, Facebook, Instagram, at kung ano na pa. In the meantime, I will try to follow my husband's vision of bringing the private sector closer to government so we can all work together for our bagong Pilipinas.
Nagkaroon po ng uh, haka-haka, ugong-ugong. Wala namang confirmation, subalit kumalat po itong uh, mga impormasyon patungkol sa napipintong pagbubuwag daw ng Task Force Davao. At uh, yan ay dahil sa mga intriga ng mga intrigero sa nangyayaring political conflict ngayon sa ating bansa at sa nangyayaring mga maiinit na issues kung saan nai-involve po ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At sinasabi ng mga intrigero o mga marunong po sa pagsulsol ng impormasyon na ang Task Force Davao daw ay isang uh, binuong unit ng Armed Forces para magsilbing protector ng pamilya Duterte sa Davao, which is farthest from truth, sapagkat yan po ay binuo noong panahon ng kasagsagan ng mga terrorist bombing and terrorist threat operations in Southern Mindanao, particularly in Davao region, even prior to the night market bombing noong panahon ng twenty sixteen or twenty seventeen. So prior to that, may mga insidente ng pangbobomba. And because of that, nabuo ang Task Force Davao as a composite unit of the Armed Forces of the Philippines dedicated to fight off terrorism and to secure Davao as the flashpoint of Southern Mindanao in that area of Mindanao uh, region. Brother Franco, dahil dyan ay nagkaroon ng pahayag ang Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines.
Yes.
Take it away regarding that sa aking uh, binigyan ng introduction.
Yes, Ka Eric, uh, maliban dyan, meron talagang uh, naging statement na malinaw na sa video footage na ating papakita mamaya, pero meron din siyang uh, naging pahayag dahil uh, bumisita rin siya sa Eastern Mindanao Command kung saan nandito nga Ka Eric, ang uh, mga sundalo ng uh, Eastern Mindanao Command pinaaalalahanan na maging tapat Sa isang Republika ng Pilipinas.
Nag-iisang Republika ng Pilipinas.
Yeah, tag-iisang Republika ng Pilipinas.
At ang Eastern Mindanao Command, by the way, mga kababayan, Ma'am Lorraine and Brother Franco, nakabase ito sa Panacan, Davao City.
Correct, Eric. Ito nga, Ka Eric, ito babasahin ko. Itong isa sa mga lamang ng uh, paalala ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa kanyang pagbisita sa mga tropa ng tenth Infantry Division at Eastern Mindanao Command itong February three, two thousand twenty-four. Mm. Naniniwala ang general na hindi magagawang magtaksil ng mga sundalo sa kanilang sinumpaang tungkulin bilang isang propesyonal na kawal ng pamahalaan. Ayon pa kay Brawner, I am not worried because I know that the new breed of soldiers are professionals. Let us remain united and loyal to the Constitution and the chain of command. Patuloy ring hinimok ni General Brawner ang mga kasamahan nito na mag-focus lang sa kanilang trabaho. Iisa lang anya ang ating Pilipinas at iisa at iisang bansa kung kaya't dapat na ipagmalaki natin ito bilang iisang mamamayang Pilipino. And I quote, "Focus lang tayo sa trabaho natin. Isa lang ang ating Pilipinas. Isa lang ang ating bansa. Let us be proud of our heritage. Let us be proud of who we are as a people. Pilipino tayong lahat kaya mahalin natin ang ating bansa." Dagdag pa ng general. At sa kanya pinaka, sa pinakahuling uh, paragraph ka Eric, nauna nang nilinaw din ng, uh, ng Armed Forces of the Philippines na ang pagbisita ni Brawner sa Mindanao ay upang kamustahin ang moral ng mga tropa doon sa gitna ng mga ginagawa nitong pagtulong sa mga biktima ng kalamidad sa malaking bahagi ng Davao Region taliwas sa umano'y planong pag-aresto kay dating, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na unang nagpahayag ng pagsasarili ng Mindanao bilang isang republika. Yan.
Ayun.
Pero kasunod dito ka Eric, meron tayong video.
Ah, sige.
Ito.
May video siya. Mas maganda pakinggan natin para makapag-komentaryo tayo.
Yan. Panoorin po natin. Yan. Panoorin po natin ang naging pahayag ng ating Armed Forces of the Philippines Chief.
Uh, nandito po tayo ngayon sa isla ng Mavulis sa probinsya po ng Batanes. Uh, ito po yung pinakadulo na isla po ng Pilipinas sa norteng uh, parte ng ating bansa. At uh, makikita niyo po sa likod yung uh, bandila ng Pilipinas. At uh, itinayo po natin dito uh, para ipakita na itong isla na ito ay pagmamay-ari ng uh, Pilipinas. Uh, gusto ko rin pong sabihin na uh, yung balita po na bubuwagin yung uh, Task Force Davao ay hindi po totoo. No? Hindi po totoong uh, bubuwagin natin yung uh, Task Force Davao. Uh, instead, magdadagdag pa, to, pa ho tayo ng mga task forces sa mga lugar na talagang uh, nangangailangan ng puwersa natin para mapanatili natin yung kapayapaan. Uh, yun lang po at uh, mabuhay ang Pilipinas.
So let us take the words of uh, our Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, uh, General Romeo Brawner Junior, for those are official statements coming from uh, the uh, uh, highest commander, no, next to the President, who is the Commander-in-Chief, ang Chief of Staff natin, patungkol sa sandatahang lakas ng ating bansa. Tatlong bagay ang tinumbok niya. Una, in-emphasize niya uh, yung uh, paggigiit na iisa lang ang Republika ng Pilipinas at hindi tayo pwede magkakahiwalay. Constitutional assertion po yon. Nothing new about that, and that is legal, lawful declaration of the Chief of Staff. Number two, sinasabi niyang dapat pangalagaan ang teritoryo ng bansa. Kaya nandyan siya sa isang video clip na nasa dulong bahagi ng Batanes Island Province, ng Batanes at sa isang isla sa Batanes. Pangatlo, binanggit niya na hindi totoo yung uh, haka-haka at ugong-ugong patungkol sa impormasyon sa pagbubuwag ng Task Force Davao. Ang sabi niya, uh, dadagdagan pa dapat ang mga task forces na lumalaban sa terrorism. Ito po ang aming binabanggit kanina. Matinding pangiintriga po ang ginagawa ngayon sa pamilya Duterte at lahat po ng mga troll operators, paid uh, information na uh, disinformation operators ay nakakalat. At matindi po ang pangangailangan na magkaroon ng opisyal na pagpapahayag ang mga pinuno ng ating bansa, lalo na po sa ating security sector agencies, ang ating sandatahang lakas especially. At ngayon, nakita natin na hindi totoo na ang trato sa Task Force Davao ay private armed group or dedicated unit exclusively for the use of the Duterte in Davao. That is farthest from truth, at binanggit ko kanina, ang pinagmulan niyan ay ang pagbangga at pagbibigay ng dedicated force in the heartland of Davao region, particularly sa Davao City.
Ngayon pa lang, just in case, tumuloy ng referendum itong Linchaking P I na ito, then we will have the numbers na i-reject yan. Wala na po ako sa karambola. Okay, magkaliwanagan na rin. Wala yung picture ko dyan, wala yung pangalan ko doon sa ano, sa wow, sa, sa